Magandang araw mga kasolar. So muli tayo nagbabalik ang inyong kasolar, si Sola Renz. So ngayon mga kasolar, meron tayong uh, B Y D na twelve volts, okay? At uh, itong B Y D na to, ito ay uh, isa sa mga makers ng uh, battery para sa electric vehicle sa China. So ibig sabihin ng B Y D ay Build Your Dreams. Maganda ang reputation sa akin ng uh, B Y D cells dahil uh, unang-una kahit na nagamit ito sa sasakyan, yung mga electric vehicles, maganda pa rin ang uh, performance. At uh, nalalaman ko yon dahil dun sa mga capacity testing na ginagawa ko. At uh, sa ngayon, gusto kong gumawa ng uh, twelve volts na lalagyan natin ng uh, battery management system kasi meron ng dating nakalagay yan na battery management system pero yun ay para sa sasakyan. So ito yung mga yon at uh, dinismantle ko dahil iba yung mga pins. Ayan o, so hindi akma yan dun sa ating gagamitin na B M S. So tinanggal ko yan dahil nakalagay yan dito kanina. Okay. So para malaman nyo na twelve volts ito, ayan, four S. Ibig sabihin four series. At uh, ang unang uh, alamin dapat natin dito ay kung nasa ng positive at saka negative. So ngayon, nilagyan ko na ng marka. Ito yung positive at yung negative. So paano natin nalaman na ganun talaga yung tamang polarity? Okay. So una, kailangan meron tayong tester. Okay. So yung tester natin na yan, yan ang magtuturo sa atin kung halimbawa hindi natin namarkahan pa dahil ito walang marka to, wala rin marking. At ito ay uh, naked. Uh, wala na yung mga plastic covers niyan. Dahil uh, yun nga, gaya ng sabi ko, used cells na ito. So para malaman natin, lagay natin yung negative dito. Lagay natin dyan yung positive. So assuming na hindi ko alam, okay? At uh, hindi ko pa nakikita, hindi pa nalalagyan ng positive dyan, hindi pa nalalagyan ng negative. Ilagay lang natin yan. At itong tester natin, titingnan natin ito ngayon. Merong nakalagay na negative sign sa baba ng D C. Okay, so ano ibig sabihin yan? Ibig sabihin, baliktad ang ating connection. Para tumama tayo, pagbaliktarin natin ang polarity, dito natin tutusok ang negative at dito ang positive. So nakita ninyo mga kasolar, wala na yung negative sign dyan sa unahan ng twelve volts at yan ay nasa baba dapat ng D C. Okay, so okay na tayo doon, kaya minarkahan ko ng positive, minarkahan ko ng negative.
So, ano naman ito? Itong uh, red na ito. Okay. So, itong red na ito ay isang battery management system. Ito ay uh, magsisilbing uh, control mechanism para yung uh, charge and discharge ng uh, battery ay uh, makontrol, ano? So, pag sinabi nating battery, ito yung kabuuan. So, bawat isa niyan, may cells yan, ano? Pahaba yung cells niya. Andito yung negative, nandun sa kabila yung positive. So, baliktaran yan. Ito mismo ang laman niyan sa loob. Ayan. Ayan, magkasing haba. Pero ito, galing ito sa blue carbon. Blue carbon na battery, no? Battery pack. So, nakahiwa-hiwalay na, eight pieces yan. Pero ito na rin yan. Ito rin yung laman yan. Kaya, pinapakita ko lang yung mismong uh, nasa loob nitong battery na ito. So, ang blue carbon, ang laman niyan ay B Y D din. B Y D cells. Okay. So, paano natin malalaman na B Y D cells? Ayun, meron siyang nakalagay na ganyan. So, hula ko dito, although hindi ako marunong magbasa ng Chinese characters, ibig sabihin niyan, build your dreams. Yun. So, meron ako isang tambak na <laughs> mga B Y D cells galing yan sa blue carbon. Okay, so balik tayo. Itong uh, B M S na ito, um, siyempre alam na siguro ninyo ibig sabihin niyan D S P, Dagupan Solar Philippines. Kaya lang itong B M S na ito, yung napakasimpleng B M S lang. Walang Bluetooth yan. So pag medyo natutulog, ay uh, kailangan natin gisingin. So paano natin gisingin? Eh, since may kuryente naman tayo dito, sasaksak lang natin yung inverter sa uh, two twenty at may utility charging yon at naka-on ang ating battery breaker, magigising na yan. Yung ibang uh, diskarte sa paggising, uh, marami namang ibang uh, paraan. Okay? So dito, yung tinatawag na discharge current, ilan ba yung kayang hugutin, ano? Ilang amperahe? Ang sinasabi dito, B M S natin, B M S stands for Battery Management System, ay one hundred amperes. Pero hindi ko na iwa one hundred amperes yan kasi twelve volts and uh, one kilowatt lang naman paggagamitan ko na uh, inverter niyan. So ang tanong mga kasolar, no? Tama lang ba yung one hundred amperes natin na gagamitin para dito sa battery natin? Okay. So ang sagot tama. Pero ano ba ang basehan? Okay. Ang basehan dapat ay yung inverter na gagamitin natin para dito sa twelve volts na battery. Since one thousand watts ang inverter natin, ang uh, rated nun ay i-divide lang natin yung one thousand sa twelve point eight na voltage, nominal voltage ng battery. So alalahanin ninyo mga kasolar, no? Ang LiFePO four, ayan, ang nominal voltage niyan ay twelve point eight dahil uh, three point two yung bawat isang cell. three point two yon yung nominal voltage nun. And uh, multiply mo sa apat para maging uh, twelve volts, ano, twelve point eight ang nominal voltage. So, one thousand watts over twelve point eight, lalabas na seventy-eight point one two five. So kung seventy-eight point one two five, pasok ba yung discharge natin sa one hundred amperes? Pasok kasi seventy-eight lang eh. At yung, uh, charging current nito, ayan, charging current fifty amperes. Tingin ko naman hindi naman na uh, lalampas ng fifty amperes kasi yung, uh, solar panel na gagamitin ko dyan ay isang pirasong, um, five hundred watts na Trina solar panel. At, uh, yung five hundred watts na yon para sa one kilowatt na inverter na twelve volts ay more or less mga thirteen amperes lang yon. Kaya wala tayong ipag-alala dyan. Okay. So ano naman to? Ano naman to mga to? Okay. So itong mga to ay balance leads. At, uh, dito natin yan i-connect. So limang piraso, ano? Kaya yan limang piraso mga kasolar kasi itong mga pula na to, ito ay nakakonect sa lahat ng positive side ng apat na piraso na cells natin. Ulitin ko. four S, lahat ng, uh, apat na cells na yan, mayroong positive side. Okay, so doon natin ilalagay ito. Positive side. At uh, ito naman sa isang negative kung saan nakatap ang ating, uh, B negative ng ating B M S. So, madali lang naman yan. Para hindi kayo malito, kailangan manumberan na, malagyan na natin ng numbering. Okay, so paano ba natin ginagawa yung numbering? Assuming na wala pang nakalagay dito. Ang ginawa ko niya mga kasolar, since dito ang simula, yung negative, ano, dito natin lalagyan ng zero. Okay? So ito, sabi ko nga, dyan yung, uh, negative, dapat sa katapat nun, doon ang positive. Okay? So, since positive na yon, di ba apat na positive to, ang gagawin natin dyan ay itong kasunod ng, uh, block na ito, negative yan, gagawin natin one. Tapos two yung pangalawa. three, four. Yan ang magiging numbering. So, ulitin ko, zero, one, two, three, tsaka itong last ay four. So, makikita nyo mga kasolar, dito yung, uh, last na positive natin, kaya dito na natin itatap yon, yung number four. Okay, balik tayo dito sa numbering natin. So, zero, dito natin ilalagay yung itim. Ayan, so negative yan ha. And then, number one natin, eto, number one na positive dito sa kabila. Ninumberan ko na rin yan. May number na. So, hindi natin pwedeng ilagay dito kasi same lang yan. Same na bracket. Dapat pupunta tayo sa katapat nung three. Babalik tayo dito sa kabila. Positive pa rin ito. Positive yan. Yung two. So, kung two, dapat uh, ito na ang ilalagay natin dyan. Ito. Kasi pangalawa yan, oh. Pangalawa. Number two. Okay, number two. Pangalawa. Okay. So, gaya ng sabi ko dun sa una kanina, hindi natin pwede ilagay dito yung number three kasi same lang yan. Okay? Same lang yan. At uh, since positive ito, ito yung negative. Siyempre, pagka negative dito, dapat positive doon.
Andito. So number three. So ilalagay na natin yung number three dito. Itong number three na to, o, diba? one, two, three. Hanapin natin. Ito number three. Dito dapat yan. Okay. Dito. Nilagyan ko na ng marking ha, para hindi tayo malito. Okay. So number three. So siyempre ito yung uh, positive. Ang katapat nito ay negative na. Ito negative. So itong negative nito may katapat na positive. At ito na yon, ang katapat niya na positive. Kaya instead na magbubutas pa tayo dito, hindi na. So ito, number four na ito, ayan o. Dito na natin yan itatap. Dito. Ayan o, number four. So ulitin ko ha, ulitin ko mga kasolar. Ito, zero, itong sa negative. Yung first na positive natin ha, ng B M S. Ayan o. First positive. Dito yan. Sa number one. Okay. At yung, uh, yung second, second na positive, ito. Second to ha. Ito ro ito. Ilalagay dito. Dito ilalagay. At uh, yung third positive natin, ito ha. Tingnan nyo to. Third positive. Ayan o. Ito ay dito ilalagay. Ayan o, number three. Last. Ito. Dito na natin ilalagay ito. Siyempre, last yan ha. Last. Ito to. Last. Okay. Since wala akong rivet, kasi mas madali sana kung rivet na lang. So, wala ako ngayon. Ang lalagay ko ay yung bolt and nut tayo dito. Pero dito sa four, hindi na tayo maglalagay. Dahil uh, pwede na natin itap dito mismo. At uh, ito lang ang bubutasan natin, yung one, two, three. Ito yung one dito. Butas dito. At saka dito, three. So, butasan ko lang muna mga kasolar. So, ayun mga kasolar, nailagay na natin, ano? Sabi ko nga kanina, eto, hindi tayo gumamit ng uh, kagaya na ito na rivet, ano? May gumamit tayo ng bolt and nut. Maigpit na maigpit yan. So, ito na yung sa two. Ito naman yung sa zero kasi negative yan. Ito naman yung sa one. Ilagay din natin one and three na positive. At ito yung number four. Okay. So, i-connect na natin. Pero, mga kasolar, ano, uh, hindi pa kasi dumadating yung aking active balancer. Pero kung sakaling dumating man, hindi naman mahirap maglagay nun. Kasi ito lang, dito lang natin ilalagay yon dahil uh, ganito rin ang uh, leads nun, ano, balance leads. Limang piraso din, isang negative at apat na positive. So, ganun ang mangyayari. Ilalagay din naman natin dito yan, isang uh, negative dito, na nag-iisa yung black at saka positive na lahat yan. Yung one, two, three, four. So walang kahirap-hirap na maglagay ng four S na active balancer. Pero ngayon, ang gagawin lang natin ay maglagay ng ating battery management system. So, i-connect ko na mga kasolar para hindi na masyado magtagal, ano? So, so ayan mga kasolar, bago natin ayusin itong mga ating uh, balance leads ay kailangan ma-check muna natin kung tama ang ating voltahe. Ang nominal voltage naman ng LiFePO four ay twelve point eight. So pagka dinivide mo yung twelve point eight sa apat, kasi apat na series ito, magiging three point two ang nominal voltage. Ngayon, itetest natin bawat isa kung tama yung connection natin. Una, tama, kung tama yung continuity. Pangalawa, kung tama yung uh, voltage na lalabas dito sa ating ginawang uh, series connection ng uh, mga balance leads. Okay. So, unahin na natin itong ilagay dito sa negative. So, dito natin titingnan na, naka-D C na yan. D C na yung reading. Ibig sabihin, direct current. Dapat lumabas dito na three volts or three point two. From negative to first positive terminal. Ayan. So, sa second positive terminal tayo. Ayan, lalabas, six point five. Okay. Sa third positive terminal tayo, nine point seven five. At uh, sa fourth positive terminal tayo, ito yung main positive terminal, twelve point nine eight. So, ibig sabihin, more than uh, nominal voltage ang uh, isang pack na ito. Pag sinabing pack, naka-series na yung apat na pirasong cells na pinakita ko sa inyo kanina. Okay, so check naman natin one by one, ano? So, cell one, three point two six. Yan ang voltage niyan. Yan ang voltage niya, no? three point two six. Cell two, three point two three. So, may zero point zero three na difference. Cell three, may three point two four volts. So, may zero point zero one na difference.
O, three point two two. So, konti lang difference niya, point zero one, point zero two. At uh, kung may active balancer tayo, yun na yung purpose nun, ano, ay uh, madali niyang balansehin yung bawat uh, cells na yun. Okay, so mahalaga dito, naipakita na natin na tama yung ating connection. So, ang gagawin ko mga kasolar, bago natin na ilagay dito, no, sa ating balance lead, nakakonekta rito sa ating B M S, ito ay uh, ayusin na natin yung linya. So, ang ilalagay naman natin ngayon, ano, itong uh, papunta na rito sa B M S. So, dito sa terminal block, ito yung negative. So, dapat negative din ito rito. At yung uh, first positive, ayan. Second uh, positive, dito yan. Third positive, dito yan. At yung fourth positive, dito yan. zero, one, two, three, four. Okay, so okay. So negative yun ha. Ito yung, ito na yung sa first positive. Lalagyan natin dito. So tupi lang natin ng konti. Ayan. Then pasok natin, no. Siguraduhin natin na talagang yun, kumapit. Pero dapat ang kinapitan niya yung mismong um, eto, conductor. Kasi kung ito, itong insulator lang, eh, hindi magpa-function yan, hindi gagana. Kaya sisilipin natin. Ayan, nakikita naman dito transparent eh. Ayan. Okay. So, third positive. Lapit na tayo matapos. Eto. Okay. Yun. Last na positive. Then, magche-check ulit tayo kung tama yung connection natin. So, last na to. Ayun, ganun lang kabilis. So, para malaman natin na tama talaga, okay, kakailanganin natin na i-check ulit. Gaya ng ginawa natin checking dito. Pero this time, dito na tayo magche-check kasi ito ang papasok dito. So, para malaman natin na tama bago natin ipasok sa B M S, dahil lang magkakaproblema tayo. Okay. Kailangan muna natin i-test isa-isa. So, naka-D C na ito. Ayan, D C yan. So, try natin dito.
First negative. Ayun, okay. So meron na tayong reading, ano. So yung uh, negative terminal papuntang first positive, three point two six, ganun pa rin. So second positive, six point five. Third positive, nine point seven five. Ayan, twelve point nine eight yung last positive. So ibig sabihin, tama ang connection natin na ginawa. Ulitin natin pabalik ha. So ito na yung uh, twelve volts. So lumabas twelve point nine eight. Dapat nine volts ito, nine point seven five kasi sa third yun ha, third positive. Ito sa second uh, positive terminal. Ayan, six point five. Okay, so yung uh, first positive terminal naman, three point two six. Ayan. So okay na, pwede na natin isaksak sa ating B M S. At uh, magche-check tayo ng overall. Okay, saksak na natin dito. Ha? Yan lang, ayusin pa natin yung wire na yan, linya. Sige. Padaan natin dito para hindi ma tuminting yan. Okay. So, magche-check naman tayo dito sa output. Bago pumunta ito sa ating load o sa power, sa inverter, dadaan muna ito dito sa B M S. Kaya i-connect natin yan dito sa P negative. So, negative side ng inverter. Pero ang pagsusukatan natin ng uh, voltage ay itong dulo ng B M S na ito, P negative terminal, ayan o, letter P. At saka to. Natin yung positive dito. Ayan. At uh, lagay natin yung negative. Tignan natin kung meron. Ayun, oh, buhay. Gising na gising. So nakabuo na tayo mga kasolar. <laughs> Meron ng B M S. Nabuo na. Ayan. So tapos na tayo at uh, i-connect na natin sa ating inverter. And finally mga kasolar, ayan, na-i-connect na natin. Ayan, so positive, negative, at uh, pumunta na yan dito sa ating circuit breaker at papunta sa ating solar panel. one kilowatt hybrid off-grid twelve volts. Okay, tingnan natin. twelve volts para makasigurado. twelve volts. Ayun. So twelve volts. At uh, i-on na natin. Ayan. Ayun. So twelve volts nga. So hintay lang natin. Ayan. So wala pang uh, charge, hindi pa nag-charge. So i-on natin ang ating circuit breaker para solar panel. Eto, pak. Tingnan natin, mayroong icon dyan na lalabas. So ayun, nakita natin, nagcha-charge na. So okay na to. Pa-function na. At uh, tingnan natin kung ilan tina-charge.
Ayun, fifty-two watts naman, ano, may fifty-two watts. Makulimlim kasi. So, ang P V natin thirty-eight point four. Na, sa umabot ng forty. So, okay lang, one point three amperes. Ayan. So, ang state of charge niya ngayon ay seventy-five percent. So, yan lang mga kasolar. So, maraming maraming salamat sa panonood mga kasolar. At, uh, usap tayo sa susunod na video. Muli, ang inyong kasolar, si Sola Renz.